Good afternoon po mga katuwang. Ngayon pong hapon, medyo tumila po yung ulan. Sinamantala po namin mga katuwang, kasama ko si Ivan. Papasyalan po namin, ito pong si Lolo Jimmy. Nabanggit po kasi ni na Mark na hinahanap daw ako ni Lolo Jimmy. Tingnan po natin kung ano pong sasabihin po ni Lolo Jimmy mga katuwang. And di na po ako nagdala ng bigas kasi alam ko may bigas pa naman siya. At kadadala lang po diyan ni na Mark ng Kaagapay Vlog nung bigas para sa kanya galing sa sponsor. Dala na lang po kami dito nung tinapay, ano pa ba yung nandyan? Yung chocolate powder, sardines na mga galing sa Australia. Mega love shoutout nga pala kay Ma'am Cora and Sir Ernesto of Melbourne, Australia. Ayan. And ano pa ba? Ah, oo nga pala. And tingnan natin, pasyalan natin dito, kumustahin natin. Update namin kayo sa kalagayan dito ni Lolo Jimmy. Gusto raw po akong makita, mga katuwang. Tara. Lapit na tayo sa bahay ni Lolo Jimmy. Yung bahay niya, mga katuwang. Sana nandito si Lolo Jimmy. Ay, nandito yung aso niya. Ito yung kasama lagi ni Lolo Jimmy, yung kanyang mahal-mahal na aso. Laging nakabantay sa kanya. Lolo Jimmy! Lolo Jimmy!
Parito!
Lolo Jimmy!
Oy!
<laughs>
Parito! Dali, dali, parito! Dali! Ikaw ba? Parito! Dali, oh!
Nagbabantay ito kay Lolo Jimmy.
Bilis! Sir!
Ay.
Parito, dali! Oh! Parito na!
Oh, galit.
Ikaw na po! Ikaw na! Sir!
<laughs>
Parito! Sa!
Oy.
Bilis! Parito na! Dali! Bilis na! Dali na, parito na! Bilis!
<laughs> Ayun, sumunod rin kay Lolo Jimmy. <laughs>
Tayo!
Parang sawa. Parang nagsasawa naman na sa Lolo Jimmy yung nakadena.
Ano ang pangalan niyan, Lolo Jimmy?
Frontier po.
Ha?
Frontier.
Frontier. Oh.
Diyan ka lang.
Hello, Frontier.
Uy, magandang hapon po sa inyo.
Kumusta kayo? Lolo Jimmy.
Ay, ito po.
Ah.
Ay, ito po naman ay.
Oh. Natuwa kami dito kay Frontier, dito sa aso mo.
Doon naman.
Pag may papalapit na tao, sinasalubong niya ng tahol. Pero pag nandito na, kontento na siya, tahimik na siya.
Ay, okay na po siya.
Ibig sabihin ay parang iniisip niya, safe na. Hindi kayo sasaktan.
Oo, ano, hindi aanuhin dahil nandito na sa bahay ay.
Oo. Oo. Kumusta kayo?
Ay, ito po na inabot po niyo na nanood naman dahil naubo rin po nga po rito sa bahay.
Ah? Ah. <laughs> Gagaling nyo lang pala doon sa kapitbahay nyo.
Kaya pagkakain-kain.
Ha?
Kaya nga po nandito ngayon, pagdating po niyo, kararating ko rin kasi galing po ako doon sa isang bahay doon, nakipanood po ako ng pelikula kasi katulad po ngayon, halos uulan na naman, nakakalungkot po rito, eh, nag-iisa, kasama ko itong aso, ganun.
Kararating mo lang. Oo nga, may bagyo tayo. Kaya kami pumunta rito tay, <laughs> sorry, nalilimutan ko lagi yung pangalan nyo. Kasi may bagyo tayo.
Ay,
O, kumustahin namin kayo kung kumusta ang kalagayan nyo. Sa bahay naman ninyo rito, medyo safe naman na kayo, no?
medyo po, kuwan naman na.
Medyo safe naman na kayo, no? Ha?
Po ano yata, yung mga 200 plus lang halos kung katulad po nung isang araw, nang walang-wala na kung nakiusap po ako diyan, nung mayroon nagpa-fiber, ay sabi kong kaya ko pa.
Mm.
Ay sabi ko magtataga po ako kaysa po nandito ako maghapon nakamukmuk.
So, nagtrabaho kayo.
Ay nagpunit po, nagpakit po kung yung dahon ng pinya, gano'n, yung kinunan ng bunga, yung ini-stripe po ba, pinapiber, gano'n.
Oo.
Kaya nakaisang araw ako at kalahati, eh, sa awa ng Diyos, kumita naman ng kulang-kulang 300.
Oo, at least may kahit papaano may pambili na kayo.
Nakabili ako ng 4 na kilong bigas, siya pa yung naltira dyan ng mga kalahati.
Buti may nagtiwala na sa inyo magpatrabaho. No, dati kasi wala nang nagtitiwala sa inyo kasi nga unang-una may edad na kayo, mabagal na kayong kumilos, no?
Ay, nakiusap po nga ako, yung kako, eh, hindi naman yan arawan, kung kahit kako ilan lang ang makuha ko, basta't magkaroon po ako ng kuhan sa maghapon, ganun.
Makaya, oo nga naman. So pinagbigyan kayo kahit paano kumita naman kayo. Mm.
Kaya, ay ngayon, wala na naman, walang inanihang pinya, kaya tigil, wala akong trabaho.
Tigil. Mm.
Kaya, eh, katulad po ngayon, tama-tama po, buti at dumating po kayo, lalo katulad na nabalitaan ko po na may dalawa daw pong bagyo, halos magkasunudan, ay tamang-tama po at talagang Parang ika nga po, marunong talaga po ang Poong Maykapal.
Mm. Magkasunudan. Mm.
Kaya pasalamat po ako sa inyo, lalong-lalo na po sa mga lahat ng tao para bang inuutusan kayo o sinasabihan na puntahan niyo ang isang tao halos wala nang kakayanan sa pagtrabaho.
Mm. Mm.
Kaya maraming
Tama po. Buti na lang po sa tulong ng ating mga katuwang at kagapay abroad na ipaayos tong bahay na to ni Tatay
sira na nga po yung doon sa may si ano doon sa kabila.
Jimmy, no?
Biak-biak na yun sa kabila ng plywood, kaya balak ko pong ipitin ng kawayan.
Mm. Mm. Hindi na siya natutuluan dito.
Ay sa tuloy natulo kami.
May kusina na rin siya dyan, may lutuan na rin siya dyan, mga katuwang. Ano pinaglulutuan mo ngayon, Tatay
Ay ngayon po yung may laman pa po yung
Jimmy? May laman pa yung gasol mo. Kasi,
bago na pero mga 4 na pong buwan yata iyan.
kasi kung gagamitin mo yung kahoy, hindi ka makakaluto ngayon kasi maulan.
Ay, maulan na po. At saka halos di ko na po kaya yung doon sa kinukunan na malalayo na eh, hirap na po ako sa paglakad.
Basa yung panggatong, no? Hirap ka na niyan. Tama, tama.
Katulad ngayon, iingko-ingko na po. Ay,
Kaya nga kanina, napakalakas ng ulan. Buti tumila ang ulan kaya kami nakarating dito, Lolo Jimmy.
oh,
Ito Tatay, oh Lolo Jimmy, sarap to oh.
kukuha, tsokolate.
Tawag dito. Ano to? Chocolate powder galing to sa Melbourne, Australia.
Do, oh.
Oo, masarap to. Asukal.
Yeah.
Ito, Lolo Jimmy, masarap to oh, mga sardinas.
Karne,
O, galing to sa Australia, Lolo Jimmy oh.
ay mga klase po.
Sarap yan. Ha?
Sa tanang buhay po ngayon lang po yata kumatikim ng ganito, sardines.
Ano? Sardinas. Mga galing sa Australia, oo.
Galing po ito sa ibang bansa. Eh, kaya nga po ito, salamat po Kuya Efren sa inyo po, lalo na po sa sino po ang
Ito pa, meron pa dito. Ito, Lolo Jimmy, pagluto nito, ano lang ito ha, parang iniinit lang sa ano, huwag masyadong prito na ano ha, ito, init ka ng ano, ng mantika sa kawali, tapos kapag nagbabrown na, luto na yan, ano. Ito, ano po?
parang sausage ay hot, yun, sausage po.
Yeah, oh, tama, oh. Galing din yan sa abroad, ha?
Ay maraming maraming salamat po.
Ito masarap to kapag katulad ngayon, itong chocolate powder kapag ka maulan, di ba? Sarap yan, may sukal ka na dyan, Tatay
Maraming maraming salamat po Kuya Efren sa inyo po, kaya sa iyo po Ma'am Cora at Sir Ernesto.
Ernesto.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Dahil kahit po malayo ako ganyan, naghihina na po, Ay pinadalhan pa po, pinaabutan po nyo kay Kuya Efren ng mga ganito pong pagkain, ulam. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po hindi kayo makalilimot at lumawig pa po ang inyong buhay. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Pare ko po, Ma'am Cora, Sir Ernesto, sa wari ko po, ngayon lang ako makatikim sa tanda ko na po ito. Ngayon lang ako makatikim ng ganitong sardinas na galing po sa ibang bansa, katulad po sa Australia. Kung hindi po dahil sa inyo. Kaya po maraming maraming salamat po sa inyo. At lalo kay Kuya Efren po sa kanyang mga kasamahan at nakarating dito sa aking munting tahanan. Subalit po maganda naman tingnan.
Tama.
Kaya po maraming maraming salamat. Ito po ang aking munting tahanan na halos noon po hindi na ako makatulog, lalo kung umuulan, gawa ng tulo ng tulo kahit saan ako hindi ako pumuntang sulok ng aking bahay-bahay. Pero ngayon po, ito po sa awa po ng lahat ng mga katulad nyo, ito po ang nangyari. Masaya na po ang aking pagtulog magdamag.
Kontento na. Hindi ka na nababasa.
Hindi na po ako nababasa. Kaya maraming maraming salamat po.
Hinahanap po daw ako.
Ay upo, noon po matagal na nagpunta po rito si Kuya Mark. Bago po siya umalis ay natanong ko po kung nasaan nga po kayo. Kako si Kuya Efren, di ko na po kako nadidinig sa radyo at lalong higit di ko na po nakikita, matagal na po, hindi na po nakapunta sa akin kasi namimiss ko na po siya. Kaya sabi ko sa kanya, baka kako kung makita mo si Kuya Efren, sana'y malaman niyang miss na miss ko na siya.
May sasabihin daw kayo, Lolo Jimmy.
Ay, mayroon po sana. Ang kaso eh, para pong hindi na
Nahiya kayo.
nababagay.
Nahiya kayo.
Nahihiya po, gawa ng isa nga, matanda na.
Lolo Jimmy, huwag kang mahiya. Kung kaya namin, bakit hindi, no? May awa ang Diyos, walang imposible, no? Sa Kanya, di ba? Walang imposible sa Kanya. Tingnan nyo itong kalagayan nyo rito, di ba? Dati talagang hirap na hirap na kayo rito sa lugar nyo ito. Hindi na kayo makatulog ng maayos, tuluan na itong bahay nyo. Pero dahil sa awa ng Diyos, gumawa siya ng mga pamamaraan, mga taong kinalabit niya, di ba?
Eh, tumito po paraan.
Para maging instrumento, para matulungan kami naman, ginawa niyang tulay para yung mga tulong makarating dito. Ano yung sasabihin mo, Tatay o Lolo Jimmy?
Eh, katulad po, Kuya Efren, ngayon, naisip po ako po tumatanda na, hindi ko po malalaman kung ano ang kahit na ng kahinatnan ko kung sa darating na bukas o bukas makalawa. Kaya po sana Huwag po naman niyo akong makalimutan. Kaya po, yan lang po ang makukuha ko tayo para pong kinikinita ko na sa aking katayuan. Kaya po, habang nandito pa kayo, aking pong pinapaalam talagang sana po wag na wag at maawaan po niyo ako. Yan lang po.
Mm. Bahala ka na dito ha.
At may pahabol pa po pala sana.
Bahala ka na dito, Tatay Lolo Jimmy.
Ay, may pahabol pa sana po ako.
Hmm? Opo, opo, opo.
Kung kahit po ako matanda na, yung pala na ako kung may, yung hindi pa naman gaanong sirang cellphone ko mo, pwede mo pong magagamit kung meron po kayo. Yung
Ah, opo. Yung pantawag.
pwede po pantawag gano'n na,
Yung cellphone mo yung ano yun?
ay wala, di keypad po yun, wala na, matagal na pong sira.
Keypad.
Mula pa noon na mga kailan yun, wala na yun. Kaya,
Yung ginagamit mong pantext sa amin.
opo, wala na po ngayon, wala na, sira na.
Wala na yun.
Di na ako na,
Ah, hayaan nyo, Lolo Jimmy. Maghahanap ako ng cellphone na katulad din po noon. Kasi yung mga may edad na nahihirapan doon sa cellphone na touchscreen, no?
mga touchscreen, touchscreen.
Hanap ako nung dating cellphone yung keypad para sa pagbalik ko dito, dala ko na para nakakatawag po kayo sa amin. Ano po, nakaka-text po kayo sa amin.
Ang kaso po, wala na rin akong SIM card din. Ano, pwede po ito.
Ay, bibilhan kami namin ng SIM card.
Halimbawa, pwede po yan i-register.
Opo, opo, opo. Walang problema po yan. Ano po, ano po?
Kaya naisip ko nga kung sakasakali po na walang-wala na ako, halimbawa katulad po, makaka-text po kami ako sa inyo.
Oo. Makaka-text kayo sa amin. Nga po.
At baka po na sakali nagkataon na inyo kaagad mabasa, masusuportahan po ang pangailangan ko, lalo po kung may sakit ako, gano'n.
Tama po naman yun. Mm. Tama po, tama po. Ito pating lugar nyo napakalayo.
Malayo po.
Mga katuwang, mula sa Daet hanggang sa bayan niya, 9 kilometers or 10. Tapos mula sa poblasyon ng bayang ito hanggang dito sa barangay niya, nasa 9 kilometers. So, nasa kulang-kulang 20 kilometers.
20 kilometers po ang layo nito.
No. Tapos babalik kami to 40 kilometers. 40 kilometers.
At
Tapos kapag ka malakas pang ulan, madulas, so nagsimplang na ako dito eh, doon sa ginagawang kalsada diyan sa kabilang barangay.
mahirap pa po ang daan halos ang iba.
Akala ko dire-diretso yung kalsada, yung pala putol at under construction. Nako, buti hindi ako masyadong nasaktan kasi may mga nakasuot ako ng ano yung tawag pang motor.
Nakasimplang po. Parang supporter, mga supporter na gano'n.
Opo, opo. Anyway, Lolo Jimmy, papasalamat ako sa panahon ngayon na pagpunta namin, wala kayong sakit, no?
Ay,
Siyempre, tumatanda na rin kayo, normal yung mga rayuma, arthritis na yan.
masakit-sakit man po ang ulo minsan na nalipas mga isang araw nawawala na rin.
Mm. Mm.
Ganon.
Huwag kayong mag-alala, Lolo Jimmy, no? Sana pagbalik namin may dala na akong cellphone. Mura lang naman yun eh, yung ano, yung keypad o para may pang-text kayo sa amin, may pantawag kayo sa amin.
Yung keypad po.
Ang purpose nyo naman eh kung sakasakali, no, eh may inform kami, no, Lolo Jimmy.
Yun po, malalaman ko po yung number niyo, gano'n, makakatawag.
Opo, opo. Opo.
Nabalitaan ko po nung isang araw na sabi po, babalik ka na uli sa radyo.
Mm.
Kaya po, pasalamat po ako dahil mayroon naman po mapakinggan sa inyong mga paliwanag. At isa pa po sabi, aalis na daw, titigil ka na sa pagbablog. Paano man po kami, katulad po sa akin, na sa inyo lang po umaasa, paano man po katulad ko. Kaya po sanay, kahit po kayo makabalik sa pag serbisyo sa radyo, sana po huwag niyong kalimutan uli ang patuloy na pagbablog dahil marami po kayong natutulungan mga mahihirap na nangangailangan po ng tulong, Kuya Efren.
Mm.
Kaya po sana huwag kayong mawala sa pagbablog at sana makabalik uli kayo sa radyo.
Sige po, Lolo Jimmy. Pinag-iisipan po namin yon. Talaga pong plano na sana namin na talagang tumigil na sa pagbablog. Pero paano naman po yung mga taong umaasa sa amin tulad nga po ninyo. Kaya kumbaga eh malaking factor po yung sa amin, yung sa desisyon na gagawin po namin yung mga taong tulad po ninyo na umaasa po sa amin, no? Paano yung mga tulong galing sa mga katuwang at kaagapay natin abroad? Paano makararating sa inyo?
Kaya marami po akong nadinig, marami na po kayo natutulungan din. Ganun, kung saan saan. Kaya po, Kuya Efren, sana huwag po kayong titigil sa pagbablog. Kahit po kayo magbalik sa radyo, pasalamat rin dahil mapapakinggan lagi po ang inyong programa sa radyo. Pero po, hari na, huwag po kayong titigil sa pagbablog dahil po marami pa pong mga mahirap na katulad ko ang nag-umaasa po sa inyo. Kaya po, sana huwag na huwag po kayong tumigil, Kuya Efren, sa pagbablog.
Sige po, Lolo Jimmy. Ingat po kayo dito, Lolo Jimmy, ha? Pagbalik ko, sana madala ko na yung cellphone na hinihingi mo sa akin. Ano? Yung cellphone para may pang-text kayo sa amin.
Ay, salamat po.
Ano po, Lolo Jimmy, ha? Lagyan ko na din ng SIM card para hindi na kayo mamroblema.
Ay,
Tsaka load. Bahala ka na dito, ha? Lolo Jimmy, ha?
may chinilas na.
Tsinelas mo. Bahala ka na, ha? Wala ka na pati yung tsinelas.
Ay, ingat po.
Lolo Jimmy, alis na kami. Bye-bye po.
Ingat po kayo.
Ingat kayo dito. Ingat ka, Lolo Jimmy, dito, ha? Okay, okay.
Po, ingat po kayo. Dandahan lang po sa pagpapatakbo at medyo madulas po ang kalsada. Ingat po kayo.
Opo. Salamat po, Lolo Jimmy.